Hello guys! Hello mga ka-business. So ito, papakita ko sa inyo ating example sa ganito na lutuan, yung sa bahay lang na lutuan na ginagamit natin sa pagluluto ng fried chicken. So <laughs> ang capacity lang talaga niya mga ka-business is mga 1 liter lang siguro to na mantika ang nilagay ko, kasi di talaga pwede pag mga kahit mga medya galon, di talaga pwede siya, at or isang galon, lalo-lalo na pag isang galon, hindi na siya pwede kasi yung kanyang apoy is hindi talaga siya makakasustainer sa dami ng mantika or sa pagluluto. Pag maraming mantika, hindi na siya makakasustainer yung kanyang temperature. So bale, mga 1 liter lang ang ating nilagay na mantika nito at saka mga 10 piraso lang ang ating bawat salang. Kasi hindi talaga siya pwede pag madamihan na kasi masyado siyang matagal maluto at titigas ang ating fried chicken pag ganyan mga kabisnes. Kaya ang ating lutuan nito is 10-10 lang bawat lunod, bawat salang. At saka ayan, mga kunti lang na mantika, mga 1 liter lang siguro to, or hindi ko to nasukat, pero sa estimated ko mga 1 liter lang siguro to na mantika ang na ano ko dito na nilagay, at 10 piraso bawat salang. So yun mga kabisnes, at matagal nga siya maluto kahit ganun ang inano ko, kahit kunti lang ang nilagay ko na mantika at yung pag sinasalang, matagal siya maluto. Aabot siya ng mga 15 minutes to mga 15 minutes nga, oh, matagal siya maluto. Pag doon tayo sa malaking kalan, yung sa tindahan ko, nasa mga ano lang to maluluto, mga 7 to 10 minutes maluluto. Pero dito sa ganito na lutuan, yung sa bahay natin, masyadong matagal siya maluto at yung kanyang kuan, yung kanyang crunchiness is mahirap natin i-achieve kasi matagal siya maluto. Posibleng magiging matigas ang ating coating pag hindi natin ma-estimate yung kanyang temperature. So, yun po ang ating tips for today mga ka-business. So, pag nagluluto kayo sa bahay lang at ganito ang kanyang inyong gamit na lutuan, yung ganito lang.
Ano lang, konti-konti lang talaga mga business. Bali, 10 piraso lang bawat salang. At hindi na rin masyadong damihan. Wag niyo masyadong damihan ang ating mantika para makasustainer yung kanyang apoy sa tamang temperature sa mantika. So yun po mga ka-business ang ating tips for today. So pasensyahan nyo na ang ating mantika kasi ang dami ko na to kasi nagluluto ako kanina ng ano ba yun, yung chicken ama, chicken oh, alamax na chicken, at yung iba pa marami, marami ko niluluto kaya yung ating mantika medyo maitim na, pero bago pa yan, kahapon ko pa yan ginagamit yung ating mantika, bago pa yan. So sa pagluluto lang talaga yan, medyo na madali siyang umitim sa mga niluluto ko. So yun po mga ka-business. Thank you for watching and God bless sa ating lahat. Sana mayroon kayo nakukuhang idea sa ating video for today. So yun na po.